Hello mga beshi! Ayan, magluluto tayo ng kalderetang baboy. Ayan, ginayat-gayat ko na, pinakulo ko na. Ayan, nilalagyan ko na ng mga pampalasa. Halo-halo lang, halo ng halo. Ayan na, okay na siya. Maglalagay na tayo ng pickles. Ayan, kulang siya, shyanna, ibuhos mo. Sige pa, buhos pa. At after niya na, isa-set aside muna natin siya. And then, after niya, naglagay na ako ng margarine na maggigisa na tayo ng sibuyas diyan. Ayan, at maglalagay din tayo dyan ng hotdog. After nyan, ikot-ikot natin ng sibuyas. Ayan na, si hotdog. Siyempre, ilang piraso lang din yan ng hotdog. Diba? Konti lang, mga sahog. Sige lang, paikot-ikutin mo lang. Haluin lang, haluin siya. Shyanna, gaya ng pagpapaikot ng mga jowa nyo. Agoy. Ayan na. At pagkatapos po niya na ating mahalo ng mahalo hanggang sa maluto po ang sibuyas at ang ating inilagay na hotdog, ilalagay na po natin dyan yung ating minarinate na baboy. Ayan na, ibinuhos ko na nga siya. Ayan, di ba mukha pa lang na naka-marinate ay yummy na, 'di ba? Ayan na, said-saidin natin, sayang ang sarsa. Agoy. Ayan, halo-halo lang, halo-halo. Walang kamatayang halo. Ayan, sige lang. And then, hayaan muna natin siyang kumulo hanggang sa malambot na dyan yung pork. Kasi inano ko na siya. Pinalambot ko na muna siya para madali siyang maluto. Tapos, nagluto na rin ako ng patatas at saka ng, ano nga yung isa? Naku po Lord, nakalimutan ko. Basta may yung marimar. Ayan, ano, kamote. Ayan, nilagyan ko ng patatas at kamote para may kasamang tamis-tamis. Gawa ng kamote. Ayan, nilagyan ko din siya ng konting tubig kasi ano yung ilalim, masusunog yung ilalim niya sa mga inilagay kong ingredients. Yan lang, halo lang, halo. Antayin natin siyang kumulo, guys. At pagkatapos niyan, ayan, niyadyaran ko siya ng cheese. Nilagyan ko siya ng Eden cheese. Para pampayummy lalo. Pampa-creamy. Ayan, kumukulo na. Kita-kita na natin ang kuluan. And nilagay ko na ang patatas at ang kamote. Parehas na po silang naluto na. Malambot na po sila parehas. Ayan, lagay lang tayo ng lagay.
And after po natin ilagay lahat, haluin po ulit natin para hindi masunog yung ilalim. Kasi medyo kumakapit na ang ilalim, kaya kailangan haluin at hinaan natin ang apoy. Pagkatapos po niyan, ilalagay ko na rin po ang bell pepper. Ayan, ihuhulog ko na po ang mga bell pepper. At pagkaluto po niyan, bell pepper, malapit na siya. Malapit nang maluto. Oops! May kulang pa. Lalagyan pa natin siya ng peanut butter. Ang masarap na peanut butter, Tinay's Peanut Butter. Baka naman. Masarap po siya. Sarap siyang ipalaman sa pandesal. At pagkatapos po natin mailagay, ayan pala, naglalagay pa lang po ako. And go, go, go! Lagay-lagay lang. Pagkalagay ay ating haluin, haluin hanggang sa ma-absorb ng ating niluto. O, di ba? Malapot-lapot na siya. Yan. At pagkatapos po niyan, konting halo. Malapit na po siyang maluto. Halo-halo lang para kumalat po yung nilagay natin na peanut butter. And then, tapos na po yan. Pag nalagyan na natin yan, ayan, kita-kita niyo na po ang lapot ng ating kaldereta. Kaldereta. Agoy! Kalderetang pork. And then, tapos na ang ating kalderetang pork. Yummy!